Good morning! Si Hapon Day naglilihi. Gusto niya kumain ng ganitong mga pagkain, Day. Odeng nga pala ang tawag sa mga pagkain ito, Day. Namili talaga siya mga inday. Ayoko sana magluto, Day. Kaso lang binalandra naman niya na nilutuin na lang natin, no. Yang radish mga inday, bigay yan ng kaibigan ko, inday. Ang sabi ko, masarap itong radish na to kasi nakain ko na siya nung nakaraan, inday, bahilaw na kinudud ko. Masarap siya, manamis-tamis. Para mapabilis ang luto natin, inday, ay gagawin natin sa radish natin, ay lulutuin natin sa pressure cooker ng mga five minutes.
Para
Buhusan na natin ng konting tubig at saka itong sauce na binili ko sa Donki para naman siya magkalasa. Iset lang ito natin ng mga five minutes, day, kasi ganyan lang naman katigas yung ano, five minutes lang yan.
sa
Hindi naman siya beef eh, kaya madali lang sigurong maluto. Ano, habang inaantay yung pressure cooker, day, ay itlog itlog na binili ni Hapon.
no.
Bakit pa kasi sa lahat ng itlog-itlog pugo pang binili niya, oy? Kaya lulutuin natin ang itlog pugo dahil so habang nagluluto tayo sa pressure cooker at nagluluto ng itlog pugo ay handa natin yung mga pinag ano natin, ipaglalagay natin. Kung ano lang yung dinala ni Hapon, ayun lang talaga ang gagamitin ko. Yung sauce na pinakita ko sa inyo, ayaw ko nun, pero gagamitin ko kasi wala akong tupak ngayon. Pag wala akong tupak dahil nasunod ako sa kanya. Pag magkatupak ako dahil hindi talaga ako masunod ay. Luto na yung itlog pugo day, tapos bubuhusan natin ng malamig na malamig na tubig para naman siya manigas. Charot. Para madali siyang balatan day, kailangan malamig na malamig na tubig day. Diyos ko day, habang nagbabalat ako nito day, nagdakdak talaga ako baka sa kadami-dami ng itlog ito talagang pinili mo kaliit. Pero wala na tayong magagawa day, gaya ng sinabi ko day, dakdak man ako ng dakdak, ay ginagawa pa rin oy.
Lit.
Madali na lang siyang balatan day dahil inalog-alog ko dyan dyan siya sa may kaldero. Tapos nag-crack-crack na konti yung mga balat niya kaya madali na lang siyang balatan. Pagkatapos hinugasan ko siya dahil kasi yung mga tinga niya ba, parang may mga tinga kasi. Nag-cool down na ang ating pressure cooker there at luto na rin talaga itong radish. Alam mo itong radish na to, masarap talaga siya bigay ng kaibigan.
Ko.
Dahil ready na lahat ang ating gagamitin dahil itong sauce na soup ba na panggamit sa odeng ay hindi ko talaga gusto to, pero gagawin natin dahil ito man yung request ni Hapon. Dahil wala nga akong tupak ngayon ay susundin ko yan, pero ayaw ko talaga sa lasa ng sauce na yan mga zay oy. Tunawin ko lang ito sa mainit na tubig at ilalagay ko na yung konyaku or konjac at saka kung ano-ano mang pinaglalagay ko pa dyan na yung binili ni Hapon. Tapos mga day, kukuha pa ako ng sauce doon kung saan ako doon nagpalambot ng radish natin.
Kasi
Kasi nga nilagyan ko yun ng sauce, so medyo may malasa-lasa na siya. Nagtakip nga pala ako sa ilong ko mga inday kasi yung siningaw ba ng ano ng radish ay grabe yung bahing ko, parang ayaw na niyang tumigil kaya nagtakip ako ng ilong ko. Ilalagay ko lang ito ng lahat ng mga day tapos takpan ko siya. Tapos ang gagawin ko dyan ay lulutuin ko siya sa mahinang-mahinang apoy hanggang sa maging maluto na lahat yung mga ingredients na nilagay natin dyan. Tapos yung soup na nilagay ko dyan day ay tinansya ko lang din kung ano yung nakalagay sa pakete. Sinusunod ko siya para maging malasa at tama talaga yung timpla ng odeng natin. So after one hundred years day na pagluluto ay ito na ang ating odeng. Lutong-luto na yan. Pati yung mga itlog day ay lutong-luto na din.